Ang masasabi ko lang, <clears throat> basta sa pagluluto, si Master talaga ang okay. Si Master talaga. Walang problema sa pagluluto. <clears throat> Basta si Master. Yum, yum, yum.
Ah,
Yum, yum, yum.
Andrea, parang lasing ka. Di naman tayo nag-inuman. Ba't ka ba parang bangag na bangag?
Ewan ko nga, Master.
O, sige. Inumin mo muna itong kape para mahismas-mas, mahimasmasan ka naman yung pagkalasing mo. Ah, nako, ano ba to? Kaya naman pala nalasing ka gawa nitong tulingan na ito. Kasi nga, hindi mo tinanggalan ng buntot, ano? Yan ba kinain mo?
Woo! Okay na ako, Master. Anyari? Ano ba to? Nakakahagard naman, Master.
Kaya pala nalasing ka kasi kinain mo yung tulingan, ano? Hindi mo tinanggalan ng buntot.
Ah, ganun ba yun?
Oo, yan. Dapat tinanggalan mo ng buntot kasi pag hindi mo tinanggalan yan, malalasing ka talaga niyan.
Eh, paano ba tanggalin yung buntot niyan, Master, para hindi malalasing yung mga kakain?
Ayan ang sikreto ng ekspertong i-reveal ko sa'yo. Lasing na lasing ka kanina, Andrea, di ha? Dahil hindi, ay, hindi mo kasi tinatanggalan ng buntot yung tulingan.
Oo nga.
Pinapak mo kasi eh.
<laughs>
Ngayon, ituturo ko sa iyo kung paano ang tamang paraan ng pagtanggal ng buntot ng tulingan. Ito ang sikreto ng eksperto. Yan, Andrea.
Okay. Paano ba yan, Master?
Ito yung tulingan.
Para hindi na ako malasing ulit.
Yes, ito ah. Nakita mo yan. Tinanggalan ko na ng hasang. Ganito lang, pipilitin mo. Tapos, mm.
Ititwist mo lang. Ay! Buo na kaagad!
Yan. Yan ang nakakalasing.
Talaga?
Oo, oh, yan.
Yung maliit na yan, no?
Yan maliit na yan.
Paamoy, Master. <laughs> Mabaho yata.
Isda.
Mm-mm.
Yan ang kinain mo kanina, kaya lasing na lasing ka kanina. Gusto mo subukan?
Oo. Opo.
Papilitin lang.
Sana.
Pipilit, pipilipitin, tapos hila.
Hindi ako maaano dito, Master, yung matutusok, matutusok.
Hindi. Hindi. Pipilitin mo ganyan, tapos hila. Hila. Hmm.
Matigas pala, Master, no?
Kaya mo yan. Ikaw pa. Paano nga kung babae? Dapat malalaman.
Oo, Master, hindi kaya ng powers.
O, ito, hawakan mo. Yan. Tapos kukurutin mo.
Kailangan may towel.
Ayan. Sige, hila.
Ayan, para hindi umano.
Hila. O, yun!
Ayun!
O, di ba?
Dumudulas lang kasi pala.
O, kunin mo na. Nakuha mo, di ba?
Eto. Ang galing!
O, di ba? So, dahil madulas at hindi mo kaya dahil mahirap hawakan, gamitin mo ng basahan. O, di ba?
Mm-mm.
Kung wala naman, kagatin mo. Hindi, joke lang.
<laughs> Delikado ang ngipin nun.
<laughs> Biro lang.
Pero Master, hindi mo pwedeng hatiin, no?
Ayan.
Talagang hila.
Hindi. Dapat hihilain mo. Kasi pag hinati, maiwan yung buntot na yan, maiwan na naman yan doon.
Na nakakalasing.
Pag hiniwa mo, nakita mo yung pula na yan, ito yung nakakalasing.
Ayun pala ang salarin.
Yung habang yan. O, di ba? Ayan.
Mm-mm.
Ayan ang sikreto ng eksperto!